Magandang araw ulit sa inyo mga idol. For today's video mga idol, gusto ko lang mag-share sa inyo mga idol ang pagbigay sa aking mga sisiw ng performance enhancer. Kasi sa araw na to mga idol, laging umulan, kaya kailangan natin bigyan natin ng ating mga sisiw ng pang-protection sa mga sakit sa tag-ulan. Disclaimer lang po muna mga idol ha, hindi tayo nag-endorso ng anumang produkto dito sa ating video. So ang ginagamit ko mga idol ay itong Sagupaan Selectrogen Plus mga idol. Ito ay may vitamin E, D3, E, K3, C, B1, B12, B6, B2, B6, B12, calcium pantothenate, calcium gluconate, sodium chloride, magnesium sulfate, at potassium chloride. So marami na itong vitamina mga idol. Marami itong pangontra sa mga sakit sa tag-ulan. <clears throat> Ito ay isang water soluble powder mga idol ng performance enhancer para sa ating mga manok at mga sisiw para hindi po sila madapuan ng mga sakit. Ito ay nahalo lamang po mga idol sa tubig. Yan mga idol, yan ang ipapainom natin sa ating mga manok at mga sisiw. Napaka-importante mga idol na mabigyan natin ng ating mga manok at mga sisiw ng ganitong mga bitamina, lalo na't lagi na umulan mga idol. Hindi kasi maiwasan mga idol na kapag tag-ulan mga idol, magkakasakit talaga ang ating mga alagang mga manok at sisiw. Minsan nadadapuan sila ng mga sipon, parang nawawalan din silang ganang kumain mga idol kapag tag-ulan. Lalo na tinatamaan na sila ng mga sakit. So, ito lang mga idol, halo lang yan mabuti mga idol sa tubig. Tapos pwede na yang ibigay sa ating mga sisiw mga idol. Ito na mga idol, bigyan na natin ng Selectrogen Plus ang ating mga sisiw. Pangontra ito sa mga sakit mga idol.